In the name of Allah, most gracious, most merciful. Panimula kung gusto mo ang caption ayo ng C C. Boses kung paano gumawa ng pattern ng t-shirt gamit ang Dear all viewers, time bati ko, lahat ng nakakita at nakarinig sa akin, mula sa bansa at iba ko ang ilan, ideya para sa mga tao mula sa nasan kung kahit sino ang makakahanap nito sa iyo, nagdala ako ng bago video kung paano gumawa o magdraft ng t-shirt. Uy, maligayang pagdating sa seryeng ito ng video tungkol sa kung paano gumawa ng pattern ng t-shirt ng hakbang-hakbang. Explain, kaya panoorin ang video na ito hanggang matapos tayo. Magtrabaho ka na kakailanganin mo iyong alin ang mga sukat na ibinigay ng mamimili. Size L by forty-two neck full measurement sixteen inch. Sa kabila ng balikat tosh balikat eighteen ang leeg. Lapad punto sa punto six sa likod leeg. Lalim ng tatlong quarter na pulga harap ng leeg. three at isang quarter inch na slope ng balikat one three four inch. Buong likod lapad seventeen ang pulgada sa harap. Lapad sixteen pulgada dibdib o buong dibdib sa paligid sa armhole forty-two inch seat bottom hem lapad na puno. Humigit kumulang forty-two pulgada ang haba ng t-shirt mula sa H P S na twenty-eight pulgada, armhole na puno sa paligid ng sukat na twenty kalahati. Haba ng manggas mula sa balikat nine pulgada, buong lapad sa paligid ng seventeen pulgada na pagbubukas ng manggas. fourteen inch neck rib height, one inch ang tahan natin, magsimula sa likod. Kumuha kami ng isang paperboard at gumawa. Tiklop, ibalik ang gitna at magsimula tayo. Gumuhit at ipaliwanag ang hakbang-hakbang at simula. May neckline at gaya ng nakikita mo. Nakagawa ako ng kalahati sa balikat na idinagdag zero point five inch seam allowance markahan at nilikha. Slope ng balikat hatiin ang kabuuan. Mga sukat ng balikat ng teno pababa mula ang balikat point at mark at bilang mo, makikita ko na nilikha ko ang halfback neck. Lapad. At gumagamit ako ng tres pulgada mula sa naitala. Ibawas ang zero point three eight pulgada para sa seam margin at bilang makikita mong nakagawa ako ng lalim ng likod ng leeg. Sukatin pababa mula sa punto ng leeg at markahan ang linya ng kurba gamit ang sukat ng hugis ng leeg. Paki-like, share at comment bilang palabas at tulad ng nakikita mo, nilikha ko ang sa likod at sa harap na pagkakalagay mula sa H P S Men High Point Shoulder Minimum five inch below high point shoulder this. Sa harap at sa likod ng baseline. At tulad ng nakikita mo, nilikha ko ang sa likod lapad kalahati sa likod. Ang pagsukat ay nagdagdag ng zero point five pulgadang seam allowance. At tulad ng nakikita mo, nilikha ko ang lalim ng armhole mula sa isang hanggang isang bahagi ng dibdib at markahan ang lalim ng armhole na ito. At tulad ng nakikita mo na nilikha ko, ang sukat ng dibdib o dibdib mula sa armhole. Depth point to one-fourth of bust or chest added. point three eight inch seam allowance at mark point. Plus zero point two five inch para sa pag-urong at mark. Ituro ang isa pang dibdib ng t-shirt.
At tulad ng nakikita mo, nilikha ko ang hugis armhole square mula sa likod. Baseline to bust baseline draw one inch. Diagonal na linya gumuhit ng armhole curve line. Gumamit ng armhole shape scale mula sa bust at armhole base point na nakadikit sa likod, baseline at joint to shoulder point. Itong back armhole curve seam line at bilang makikita mo na nilikha ko ang haba, pagsukat zero point three eight pulgada, markahan ang gilid ng tahi at sukatin mula sa H P S hanggang ibabang laylayan, nagdagdag ng zero point five pulgada para sa pag-urong at nagdagdag ng isang pulgada para sa pagtitiklop ng laylayan at tulad ng nakikita mo na nilikha ko mula sa ibabang hem baseline square. Mahaba at tulad ng makikita mo nilikha ko ang balang o ibabang lapad ng isang bahagi na bang laylayan, idinagdag ang lapad na zero point three eight pulgada ang tahi. Allowance, and as you can see, I've nilikha ang gilid na linya ng tahi. Square mula sa ibaba hem point touching. Baywang baseline joint hanggang armhole base. Ituro ang gilid na linya ng tahi. At tulad ng nakikita mo, nilikha ko ang balikat pasulong hatiin ang pagsukat ng leeg sa pamamagitan ng tapon gumuhit ng linya ng balikat bilang anggulo mula sa leeg. H P S sa shoulder end point gaya ng ipinapakita. Pagkumpleto sa likod pattern ang gupitin ng pattern mula sa paperboard at gaya ng nakikita mo. Like, share, comment sa video na ito. Nilikha ang seam allowance mark sa tahi. At one pulgada sa ibabang hem pattern na zero point three eight pulgada. Side seam, armhole seam, balikat tahi at leeg. Tapusin na natin. Salamat sa panonood. Like, share, comment sa video na ito. Figure two at gaya ng nakikita mo na ako. Nilikha ang harap na bahagi at hanggat maaari, tingnan ko nilikha ko ang harap na bahagi sa harap. Lapad ng leeg gamit ko ang sukat mula sa naitala three pulgada at ibawas ang zero point three eight pulgada at markahan ang punto o gumamit ng formula full neck measurement device. Sa pamamagitan ng F I M B A gamitin ibawas ang zero point three eight pulgada para sa tahi. Mark ang harap na leeg. Width draw, one inch, diagonal line draw, front curve neckline. Trabahong pananda ng allowance ng tahi.
At tulad ng nakikita mo, nilikha ko ang ibawas ang balikat pasulong sa harap, linya ng balikat at tulad ng nakikita mo na ako, nilikha ang pagbabawas ng balikat pasulong mula sa harap na linya ng balikat at hanggat maaari. Tingnan ko, nilikha ko ang pagbabawas ng balikat pasulong mula sa harap na balikat at bilang ikaw, makikita ko na ginawa ko sa lapad ng harap, kumuha ng cross front width measurement mula sa naitalang hatiin ng duwa at tin mula sa gitna harap hanggang sa kabila plus zero point two five inch para sa pag-urong, zero point three eight inch seam allow at tulad ng nakita mo, nilikha ko ang armhole sa harap, gumuhit na armhole sa harap. Hugis, gumamit ng armhole scale mula sa armhole at chest base point na nakadikit sa harap. Joint tosh shoulder point na ito sa harap. Ang armhole curve line ay nakalulugod sa isa at share. Pinutol ko ang front armhole. Pinutol ko ang balikat sa harap. At gupitin ang patak ng leeg sa harap. Likod leeg at center likod harap na linya. Iginuhit namin ang front grain line sa pattern ng t-shirt. T-shirt na gupit sa harap ng one pieces. At tulad ng nakikita mo, nilikha ko ang seam allowance mark sa pattern, tahi sa balikat armhole tahi. Kami ay gumuhit ng back pattern grain. Linya sa pagkumpleto ng t-shirt sa likod at harap na pat. Susunod na darating na paggawa ng pattern ng mangga at mag-subscribe para sa susunod na video. At tulad ng nakikita mo, tulad ng nakikita mo, nilikha ko ang make fold papel para sa get sleeve top line. Simula sa at sa nakikita mo, nilikha ko ang ulo ng bilang ikaw. Makikita ko na nilikha ko ang takip ng manggas. Sukat ng taas balikat punto sa armhole. Base na may likod pattern ay tumatagal ng tatlo sa limang sukat mula sa zero hanggang pababa mark. Punto at tulad ng nakikita, nilikha ko ang manggas bicep line square out at kumuha ng sukat mula sa naitala o paggamit, formula take back at front bodies, mga sukat ng armhole pagkatapos ay hatiin sa pamamagitan ng dalawa ang kunin sa likod at sa harap ng armhole ng katawan. Mga sukat pagkatapos ay hatiin sa dalawa, tingnan ng susunod pagkatapos ay hatiin ng dalawang sukat mula sa zero hanggang armhole base point at bilang ikaw, makikita ko na nilikha ko ang manggas na gumawa, armhole line ibalik at harap na katawan. Pagsukat ng armhole at tulad ng nakikita mo, nilikha ko ang ulo ng manggas, hatiin ang biceps sa tatlong pantay na linya.
Unang pagbangon, zero point seven five pulgada, segundo pagbangon, zero point three eight pulgada para sa likod ng creative na manggas. Armhole line, gumuhit ng curve line paggamit. Ang sukat ng armhole ay gumuhit ng linya ng kurba. zero point three eight pulgadang saklaw para sa armhole line kung zero point three eight inch rise up para sa front armhole line. At makikita mo habang nililikha ko ang harapan, armhole line sa armhole scale at tulad ng nakikita mo na nilikha ko, ang sleeve front armhole zero point three eight inches scope. Sa ilalim ng punto ng manggas at gumuhit, i-curve ang hugis ayon sa sukat sa harap na ito. Armhole at tulad ng nakikita mo na nilikha ko, kalahati ang hem ng manggas at zero point three eight pulgada ang tahi. Allowance ay nagdagdag ng isang pulgadang laylayan ng manggas. Natitiklop at makikita mo ang aking ginawa. Sleeve hem allowance turn back point. Pagkumpleto ng pattern ng manggas at markahan sa zero point three eight pulgadang seam allowance sa manggas, in seam line cut ang pattern. Salamat sa panonood at susunod na pattern ng tadyang sa leeg. Paggawa ng hiwa at alisin ang labis. Pattern mula sa harap na manggas. Armhole markahan ng zero point na thirty-eight pulgada ang tahi. Allowance markahan ang linya butil sa manggas pattern. Isang bingaw para sa front sleeve side dalawa. Notch at tulad ng nakikita mo na nilikha ko, kinukuha ng tadyang sa leeg, tadyang sa leeg ang likod at harap. Sukat ng leeg, ibawas ang tres pulgada, gumawa ng A. Parihaba sa three pulgadang lapad ng taas ng tadyang sa leeg, do pulgada at nagtatago ng zero point seven five pulgadang seam allowance. Markahan grain line, gupitin ng isang piraso, markahan zero point three eight inch seam margin magkabilang gilid sa pattern ng leeg. Ibawas ang three inch like share video.
Gumawa ng isang parihaba sa pamamagitan ng three pulgada ang lapad ng leeg, taas ng tadyang two pulgada at nagtatago ng zero point seven five pulgadang tahi. Allowance markahan ng grain line na gupitin ng isang piraso, markahan ng zero point three eight pulgadang seam margin kabilang gilid. Ang pattern ng leeg ay nakikita ang set ng, ng t-shirt. Ang set ng pattern ng t-shirt at susunod, darating na raglan t-shirt pattern draft.